Ano ho ba ito? Ito ngayong desisyon ng Presidente at maging ng D A, with all due respect, hindi kaya mas nakatuon sa politika ngayon, uh, sa usapin po ng uh, cosmetics para ho lamang sa presyo, at para, alam niyo, hindi maitatanggi ito, ang Ka, Ka Leony, eh, di ba?
Yeah, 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 yeah.
O, yung, yung nagdaang ratings niya na bumabagsak, ito pong usapin ngayon ng halalan, yung pangako hindi matupad, and then eto, may subsidiya ka para sa consumers, pero sa totoo lang, talagang kulang na kulang yung tinutulong mo doon sa mismong dapat na unahin tulungan ang mga rice farmers.
Ah, I think kasama Ted, itong twenty pesos na programa ngayon, I think kwan ito. Ang, ang talagay ko, ah, ang principal na dahilan, yung problema po ng N F A na punong-puno pa rin mga bodega nila.
Mm-hmm. Mm.
Tapos, hindi po luma, na, hindi po na ipapalabas, nagiging mas luma, and the longer you wait, eh, mabubulok po yan. So, lalong mas malaki ang lugi ng ating pamahalaan at hirap na hirap pakabili ng palay sa farmers natin.
Mm.
So, I think that's the most immediate uh, problem eh, or reason.
Okay. Mm-mm.
Ngayon, siyempre, if you sell now at twenty pesos rice, mas mabilis siguro ang pag-unload.
Mm.
Ano?
Okay. Mm.
At magka, magkakaroon ng kaakibat na, kumbaga, side benefit na matutuwa yung mga tao, lalo pat parating na po yung Mayo twelve.
Okay.
So, kumbaga, it's like one. Uh, it's a side effect <laughs> maybe of the principal uh, intention to decongest N F A.
Opo, opo. Kumbaga. Opo, opo. Ayun, opo, opo. I mean, to say it na nicely, uh, kumbaga, uh, you, you are you are hitting uh, more birds in one stone, no?
<laughs> Opo.
<laughs> Opo, opo. And na, nalulutas mo yung problema ng overstocking sa mga bodega ng N F A. Nabibigyan mo na mas murang bigas ang mga consumers, and then eventually yung appreciation na ng mga Pilipino dito, no?
Ah. Opo.
Opo, opo. Yun na yun.
Opo, opo. Yes.
Okay, sige.
<laughs>
So, uh, in, in parting po, uh, Ka Leony, kaninyo, no? Uh, walang, walang questions, adhikain ng programa, maganda po ito. Pero at the end of the day, kaninyo, yung effect nito sa farmers, di ba? Yung presyuhan noong pong palay sa mga kanayunan. Uh, paano po uh, ang inyong, uh, ano ang inyong mensahe sa N F A, sa D A dito sa puntong ito para ho natin masiguro nga na hindi naman sa bandang dulo eh babaratin na yung farmers natin, lalo na po ng mga traders, no? Kasi marami mga lugar wala namang N F A buying station, kaya ang punta po ay sa traders. Go ahead po, sir.
Ah, well, ah, uh, kwanto, ina-appreciate naman po namin itong concern nila Secretary Laurel, mismo ng Presidente, na mas makaabot po yung uh, more affordable rice sa ating mga hirap na kababayan. But uh, on the part of D A talaga, ang dapat pangunahing mandato nito ay mapataas talaga yung ating lokal na ano eh, na production na programs.
Produksyon. Mm.
Opo. So we have to do the hard work, yung uh, irrigation, ayusin yung infrastructure po dyan. Then sa on the side of the national government, ibigay naman yung tamang kwan po, budgetary support. Wag wag na uh, uh, wag pong mawawala sa mga uh, ayuda-ayuda dyan na wala naman pong permanent na impact po yan sa ating agricultural uh, productivity.